Hello, hello. Good morning uli. Nasa bahay na ako. Bali, ayusin natin yung aking mga pinamili. <laughs> Gumata na ang ating ano eh. Ayan oh. Kumain lang ako saglit kasi gutom na mi. Ayan. Ating pusit ay umano na. Nagkalat na. Ay. Ayan na siya. Nagkalat na. Kaya magsisigang tayo kaya bumili ako ng sinigang mix. Bumili ako ng namaho ng aking wallet. Bumili ako ng ano, ng paa ng manok. Kasi gusto ko ipapagawa ko to ng ano, yung ano ba tawag doon? Yung ano ni Padi, yung ginagawa niyang prito. Hindi ko kasi makuha. Ang galing niya, na napapaalsa niya yan eh. Tapos meron ako na yung manok para pang adobo natin. Tapos may kumpleto na. May pusit din ako at saka hipon. Ayan. Tayo magluto na. Kumain lang ako saglit kaya medyo na-late ako ng aking i-prepare ng aking binili. Kasi naghatid na tayo kay Alex tapos diretso na akong palengke. Para isang arangkada lang tayo ng ano, ng motor, ng gas. Diba? Diba? Ayan. Linisan na natin itong ano, maliit nga lang yung aking nabiling pusit, pero pwede na, huwag na lang hiwain. Ano nangyari? Nagkaganon ang ating camera. Ah, sa ilaw. Wait lang ah. Nagdilim kasi ang ating ano, camera. Ayan. Ang liit nga lang nito. Paano ba ito anuhan? Ang liliit eh. Ayan, linisan na lang natin ng ano.
Madali talagang magkulay ang pusit. Iwanan mo saglit, ano na yan, makulay na. Ayan, same lang din ang paglilinis ng malalaki. Kaso lang hindi ko alam paano kukuhanin yung ilalim eh. Grabe, ang kulay talaga niya. Ganyan siya, makulay talaga. Para siyang ano bang ano to? Purple, black. Ako. Ayan, ang aga ng gising ni Alex. Tapos natulog late pa. Natulog yun 2:00 na. Hindi maintindihan sa batang yun. Hilig-hilig magpuyat. Pati ako damay kasi syempre inaantay ko siya eh. Tulog ako mamaya pagkatapos kong magluto. Ayan, shoutout po sa mga nag-subscribe sa akin, yung mga bagong subscriber. Thank you so much. Hindi ko pa kayo maisa-isa kasi hindi pa ako makapaghawak ng cellphone. Medyo busy pa tayo, magluluto pa, kaya pasensya na muna. Mamaya tayo mag-shoutout pag tayo medyo nakaluwag-luwag ang ating ano. Pag natapos natin ang ating trabaho. So, ang hirap linisan. Ngayon lang akong naglinis nito eh. Yung maliliit na to. Ang hirap niyang linisan. Bahala na yan. Basta tatanggalin.
Ko siya ng ano, yung plastic-plastic, ayan. Ayan. Wait lang. Hirap lang linisan. Nakapagsisi pala to. Ito nabili ko. Hindi ko alam kung paano siya lilinisan eh. Ang liliit. Diba? Ay, nako. Ang hirap linisan. Ang dami pa namang mata-mata. O, diba? Mata-mata. Ang hirap linisan. Daming mata. <laughs> Oops. Tapos na ano pa. Nananalsik. Patay tayo dyan.
Ang ano ng, ay Diyos ko, ang hirap linisan. Matatanggal ang lahat. Hindi pala ako nakabili ng ano, nakalimutan ko. Gusto ko mag-spaghetti. Ako nakabili ng ano, ng ingredients natin. Bukas sana maalala ko. Gusto ko mag-spaghetti kasi meron ako dyan spaghetti sauce. Tsaka ano, may pasta ako dyan eh. Dagdagan na lang natin yung pasta ng ano. Diba? Saglit lang. Naku, napakahirap anuhin. Ayun ang daming dagta, oh. Oh, diba? Ganyan karumi ang ano, ang pusit. Oh. Kadikit tuloy, pusit pa lang, naubos ang oras. Kaya i-cut natin para tayo tapusin niyo ang video. Bye-bye, mamaya ulit.